San Quintin! Ha? Wala, itulod kay Giant.
Ayun, dahil niya. Oh, 400 ko na pagbaybayad ka.
Ha?
400 yung pagbaybayad.
400. Biyahe tayo ng San Quintin, mga kanoypi. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nandito na tayo sa AGL. Bali, hindi ko sinundo ng maaga sila Auntie Lisa dahil nag-message kagabi. Sabi niya alas 7 daw yung pag-pick up ko sa kanila. So, nandito tayo. Alas 6 pa lang, mga kanoypi. Antay tayo ng magiging pasaheros natin, buena mano, bago tayo magsundo sa apo ni Madam Luz. Bago sunduin natin sila Auntie Lisa. Alright. Wala tayong nadatnan na tricycle dito. Tayo yung nauna. Ayan, mga kanoypi, si Mia. No. Alright. At ganyan yung panahon ngayon. Makulimlim, mahangin. Ayan, mga kanoypi. Nandito na tayo sa ano, kina Madam Luz. Sunduin natin yung bata. Oh, Madam. Sige. Ayan, mga kanoypi, natid na natin yung mga dalawang bata. Ngayon, punta na tayo doon sa ano, sa Auntie Lisa. Baka nag-aantay na rin, mga kanoypi. Ayan, punta na tayo dito, mga kanoypi. Uy, pang Muslim na yung suit niya, ah.
Ako ata, adda ti program da tatta bigat, tapos sa klase da Madam Madam. Halika na, Beng. Tara na, tara na, halika na. Bye!
Ganda, no? Muslim na, no?
Ti ambag ni Eman ti pay kabila. Halika na, Eman.
Andito yung bihisan mo, ah. Bye! Halika na, halika na. Halika na, halika na, halika na. Eh, wag mo na ipapakita yan dahil hindi yan ang tag mo. Saudi ang tag mo.
<laughs> Sa bali mo, eh. Australian sa mo, eh. Ay, Germany.
Baka nang isuda, baka na.
Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung apo ni Auntie Lisa. So, syempre, kumita na naman tayo ng 100 pesos ang kinita natin doon. Ayan, mga kanoypi.
My 168.
Yes.
Oh, brother, yung 168.
Let's go. 168. Okay. Ayan, mga kanoypi. Kumita tayo doon ng 50 pesos sa dalawang Amerikano. Dalawang Mormons. Alright. Tana.
Ano pa sa'yo mo dito? Naku. Ay, ay, ay. Sir. Ayan mga kanoypi, iikot na naman tayo nito. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo sa bahay. Bumili na ako ng pananghalian naming ulam. At yan, yung pagkain ng manok, pagkain ng pusa. Bumili na rin ako para ano, may bigay akong pagkain nila. Ayan mga kanoypi, palabas na tayo para mamasada na naman. Kakatapos ko lang na nagpakain sa aking mga manok at nagpalit ng kanilang inumin. Okay na mga kanoypi. So yan si Mia. Ayan, may baon tayong tubig. So pasada ulit tayo. Siya nga pala mga kanoypi, nasira itong ano, nabulkap si Mia. Sira yung bearing dito sa ano, sa liig niya. Kaya pala ano, mabigat siyang ano, maneho. At pag may sumakay dito na dalawa dito sa loob or tatlo, mabigat na siya. Trinay kong inistan tapos inuga ko mga kanoypi. Yan. Umuuga dito sa may leeg ng manubela. So siguro bukas, dahil coding ni Mia bukas mga kanoypi, try natin na ano, na ipagawa, ipakita yung bull cap dito sa ano, bull cap ni Mia doon kay Dancing Mechanic. Yan, shout out kay Dancing Mechanic. Ayan mga kanoypi, may pasahero tayo. Let's go.
Kuya, saan ka po?
Doon na lang sa kabila, ading. Thank you. Ayan, kumita na naman tayo ng 30 pesos. Ayan, magsusundo tayo. Sir, magsusundo.
Nagado nga trabaho ay nga po. Ano pa man ako, alas 12, pasado, panawan na isip, baganan to kina, nga napana ko, na pumanaw ako. Sige, bro. Oh, sige.
Kapang kayo pa di kuantay.
Kumay, mina, tangad pang kula.
Kuan. Pagbitay lang.
Wan, ang apagpagpitay lang, apagsubli ako.
Kun talas 4 kami na di ko.
Alas 4. O sige, niya ninyo, oras ay.
Siguro. Kastayan.
Uy, kasi ko nga nagawit sa salam, sa kula.
Ah, sige.
Why? Mr. Dubuhis eh. Dapat isilmi. Ah, dapat silyo. Oh, dapat isilmi. Sige. Kita tadi ya. Ya, okay. Sa ko nung meeting na nagkasok ng igara.
Buenan tayo.
Uy, nagapos ako
Welcome to Asingan. Ayan, nagpapagawa siya ng ano, mga kanoypi, ng terrace. Ayan, pabalik na kami ng Urdaneta. Let's go!
Tay? Ayaw ko sa. Awan, ante. Mano pay la pasada. Oh.
One, two, three. Ano?
Ha?
Two, three, five, nine, 100. Dati 100 nga pwede ka tayo. Di ba?
Thank you, ante.
Ikaw?
Wen.
Ikaw, ano?
<laughs> Bagar ta nakupadok kinyayo.
Nya?
Bagar ta naarkiladak.
Sika?
Wen.
Wow. Nagsakit ti baging aglob. <laughs>
May met sabali nga talaga no four wheels.
Thank you, ano. Aglob. Aglob. Sige. Thank you, ano.
Wen, ante.
Ay, apo ya. Pasada ka ba?
Wen, agsundok pa dya po na ni.
Ay, ni kwa?
Wen, dapat gido.
Eskwela.
Wen, ante.
O, sige.
Sige, ante, thank you. Nabigat manan. Thank you. Ayan, mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng 600 ni Auntie Libby na pumunta ng ano, ng San Juan, San Manuel, Pangasinan. Ayan. 600, buti na lang, mga kanoypi. Ah, wala kayong kasama sa bahay niyo, oh. Wala kayong kasama doon. Ha?
May susi po. May susi po.
Ay, may susi ka. Nasa temple yung ate mo at kuan. Simon. Di, bukas na daw.
Ayan mga kanoypi, may pasaheros tayo dito sa kabila. Ang daming sasakyan, di tayo makatawid. San Quintin!
Maria.
Ha?
Santa Maria, Asingan, San Pedro Barrio, Sultan.
Wala, itulod kay Giant.
Ayun, dahil niya. Oh, 400 ko na pagbaybayad ka.
Ha?
400 yung pagbaybayad ka.
400.
Wala, kasi naglakad ka.
Ayan, kunin na natin to mga kanoypi. Natid ko na yan sa San Quintin eh. Binigay ko yung number ko dati sa kanila, di naman ako tinatawagan. <laughs> Biyahe tayo ng San Quintin mga kanoypi. Antay, antay. Kinakan na di barangay yan?
Ungib.
Ha?
Ungib, San Quintin.
When? Ay, Ungib niya. Barangay Ungib. Welcome to Asingan. Bumalik ulit tayo dito. <laughs> Green nga gate.
Boundary dato yung jay at yung meeting si yung ungib burit ka. May, sugdan na kami. Sakit di saka ko.
Nagsakit.
Sakit di saka di sa lolo.
500 pesos.
Ah, ay. Bakit nag-awit kayo?
Nantay.
Bakit nag-awit kayo? Ta, di, kalbing nga nagana kami.
Ah.
Ada nagana nga yung kabin mo dyan, kulungan na. Ay, abo. Yo.
Thank you, antay. Intad ko, hindi kanya yung number ko.
Kita ko, awan, baka di may isang cellphone.
Wen.
Ay, nya number ko, 5296 nya.
52 9.
5296. Ay, buhay. Oh, basbasa. Ah. Mabae na kami kini Kumari Virgil, siyempre, birthday na.
Ay, wen.
Inimbita na. Ito nga napan kami. Ngam, naladaw mo kami na agagas ni Esther, iso nga nagawid kami.
Inya oras to nga gagasan.
Madamdama pa ah. Alas 4 ko na kani.
Inya orasan.
5.
Maminsan to man na.
Una. Abang kami tuno ka dito, kikita na kami to diya.
Uy. Agtapos pa eh.
Huwebes to diya. Huwebes. Kami ti idadana kami di kalding nga naganak, awan ro di kami.
Uy.
Ilukluktan na ti inapoy, di nga, pagpag.
Ay, wen, antay.
Sana ikan ti pigs.
Oo. Ayan, mga kanoypi. Uwi na tayo. Anong oras na? Nandito tayo. 5:23 na ng hapon. Alright. Kumita tayo dyan ng 400 pesos, mga kanoypi. So, tamang-tama, may pang-allowance para bukas. Uwi na tayo. Barangay Ungip, San Quintin, Pangasinan. Let's go!